Hangarin namin na maging maunlad at produktibo ang mga mamamayan ng Surigao del Sur at ang rehiyon ng Caraga. Mula noon, ipinagkatiwala ninyo sa akin ang pagiging Pangulo. Batid ko na ang tanging paraan upang maging matagumpay ang mga, sa mga layunin nito, ang lubos na pag-unawa sa sitwasyon sa pangangailangan ng bawat Pilipino. Yan ang dahilan kung bakit po ako nandito, kasama ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Gusto ko masiguro na maayos ang pa- na pagtanggap ninyo ang aming hatid na ayuda at malaman mismo ang kalagayan niyo. Naiba po, ah, kaya naiba ang ah, nagbabasa lamang ng mga report. Ah, iba talaga kung ah, ay, tayo ay nakabisita, nakakausap kayo at naririnig ng sarili ko na personal kung ano ba ang inyong pangangailangan, kung ano ang inyong sitwasyon. Kaya naman, ikinagagalak ko pong ihatid sa inyo ang sampung libong cash assistance para sa mahigit siyam na libo na makakatanggap dito sa Surigao del Sur sa ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng D S W D. Magbibigay din po ang aking tanggapan ng tigsa sampung libong piso sa mga magsasaka, mangingisda at ilang piling pamilya na napaka-apek na masyadong apektado ng El Nino dito sa Surigao del Sur at sa Agusan del Sur.